Pangulo ang mga akusasyon laban sa isang dating empleyado ng DepEd, binigyang diin ang pangangailangan ng solidong ebidensya. Mahalaga ito upang mapanatili ang integridad ng proseso. Nagbigay ng matibay na pahayag ang Vice Presidente na mananatili siya sa kanyang posisyon bilang pagtugon sa tiwalang ibinigay ng sambayanan. Ang kanyang determinasyon ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa tungkulin. Inilatag ng Vice Presidente ang kanyang pananaw sa kanyang responsibilidad sa 32 milyong botante na nagtitiwala sa kanya. Sa kabila ng mga hamon, hindi siya magpapadala sa mga panawagan para sa kanyang pagbibitiw. Ipinahayag na sina Congressman Zaldy at Martin Romualdez lamang ang nagpapatakbo ng desisyon hinggil sa budget, kaya't nagpasya ang Vice Presidente na umatras. Tinutukan ito upang maipakita ang isyu ng transparency sa mga proseso. Ang budget na inilaan para sa susunod na taon ay umaabot sa 700 milyon, nakatuon ang kanilang atensyon sa mga natitirang proyekto at alokasyon. Mahalaga ito upang matiyak ang pagpapatuloy ng mga serbisyong kinakailangan ng mamamayan. Sa kabila ng kanilang pag-atras, tiniyak ng Vice Presidente na ipagpapatuloy ang kanilang mga programa, kabilang ang medical at financial assistance para sa mga nangangailangan. Isang kritikal na hakbang ito, lalo na sa panahon ng